Marami sa mga kabataan ngayon, dumaranas sila sa mga anxieties. Ah, ito ba ay maituturing natin kabilang sa mga impluwensya ng Shaitan sa tao? Ang mga katulad nitong mga waswas at itong mga, oh, sabihin natin mga depression and anxieties na nararamdaman minsan o madalas, na, lalo maraming kabataan.
Oo.
So, ano sa tingin mo dito, Sheikh?
Marami na tayong nakikita yung nagpapakamatay ng dahil sa depression, hindi sila mapakali ng dahil sa anxiety.
Mm. Mm. Depression. Yes. Mm.
May connection yan sa pananampalataya sa At saka yung anxiety na yan, at saka yung depression na yan, may connection yan sa maasiya, kasalanan.
Sa kasalanan.
Pag malaki na yung kasalanan mo o tinalikuran mo na ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, nakakaramdam ka ng lungkot.
Yes.
Example, hindi ka na nakikinig ng Quran, pero palagi ka nakikinig ng music.
Mm. Mm.
Pinapalala niya yung nararamdaman lungkot. Kasi damang-dama niya yung kanta kasi alam niya yung meaning, alam niya yung feeling kasi nararamdaman niya. Pero pag yung Quran yung binabasa, parang wala lang.
Parang tinatamad.
Parang, parang tinatamad lang. Ginagawa ng pagpatulog minsan, eh. Pag sabi niya, hindi ako makatulog siya, sabi niya. Pero pag pinaandar ko yung Quran, nakakatulog ako. Subhanallah. At yung mga anxiety na yan, kasali yan sa kasalanan. Kasi pag lumaki na yung kasalanan mo, tinalikuran mo ng Allah, katuruan ng Allah, pananampalataya kay Allah, may malaking oportunidad na ang jin o syaitan na magpapasok ng impluwensya sa'yo, waswas, pagbulong, na ito ang gawin.
Sa, ng impluwensya sa'yo.
Tapusin mo na ang buhay mo kasi yung nararamdaman mo, pag tinapos mo na yung buhay mo, wala na yan.
Makapagpapahinga ka.
At malaya ka na, paraiso ka na. So minsan, na dahil sa kahinaan ng pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala na nagagawa ng isang tao.